Hindi na napigilan ng dating aktres na si Jackie Forster ang kanyang damdamin at matapang siyang nagsalita upang ipagtanggol ang sarili sa gitna ng mga batikos na natatanggap niya kaugnay ng isyu sa pagitan ng kanyang anak na si Kobe Paras at ng aktres na si Kyline Alcantara. Sa isang matapang na pahayag sa social media, nilinaw ni Jackie na hindi siya ang nagsimula ng gulo at hindi rin siya ang unang naglabas ng issue. Giit niya, matagal na siyang nanahimik ukol sa usapin, ngunit napilitan na siyang magsalita dahil sa patuloy na paglaganap ng maling impormasyon at mga kwentong dinadagdagan umano ng ibang tao. Ayon kay Jackie, tila siya pa ngayon ang sinisisi sa paglala ng sitwasyon, kahit hindi naman siya ang pinagmulan nito. Sila nga nag-umpisa and nagdadagdag eh, bakit ako sinisisi ng mga tao? I've been quiet until recently. Kasi sumusobra na nga, ani ni Jackie bilang tugon sa isang netizen na nagsabing dapat na niyang itigil ang paglalabas ng opinyon ukol sa hiwalayan umano nina Kobe at Kyline. Sa parehong thread ng komento, iginiit pa ni Jackie na taliwas sa paniniwala ng ilan, hindi raw tahimik ang kampo ni Kyline. Bagkus, mayroon siyang tinutukoy na mga kilos at pahayag mula sa panig ng aktres na hindi umano nakakarating sa publiko. Dagdag pa niya, may hawak siyang ebidensya na magpapatunay sa kanyang mga sinasabi, at balak niyang ilabas ito sa tamang panahon. Hindi na bago para sa publiko ang ganitong mga drama sa mundo ng showbiz, lalo na't kapag may kinasasangkutang mga kilalang personalidad. Ngunit sa kasong ito, tila personal ang paninindigan ni Jackie bilang isang ina. Ayon sa ilang netizen, ramdam umano ang pagnanais ni Jackie na ipagtanggol ang kanyang anak, bagay na naiintindihan ng marami, ngunit may ilan ding nagsasabing mas makabubuting manahimik na lamang siya para hindi na lalo pang lumaki ang issue. Sa kabila nito, nanindigan si Jackie na hindi siya papayag na baluktutin ang katotohanan at ibunton sa kanya ang sisi. Ayon sa kanya, hindi siya titigil hangga't hindi nabibigyang linaw ang buong pangyayari, at handa siyang ipakita ang lahat ng impormasyon na nasa kanyang kamay kung kinakailangan. Samantala, may ilan ding netizen na nanawagan ng respeto sa privacy ng parehong panig. Ayon sa kanila, hindi dapat basta-basta husgahan ang sitwasyon lalo na't walang malinaw na ebidensyang nagpapakita ng kanilang ugnayan. Kung totoo man ang mga haka-haka, hayaan daw silang magkaroon ng pribadong espasyo upang makilala ang isa't isa ng walang panghihimasok mula sa publiko. Sa panahon ngayon kung saan mabilis kumalat ang impormasyon at larawan sa social media, isang paalala ito na hindi lahat ng nakikita online ay dapat agad paniwalaan. Marami pa rin ang naniniwalang ang paggalang sa pribadong buhay ng mga individual, lalo na kung wala pa namang kumpirmasyon mula sa kanila, ay nararapat panatilihin. Ano ang sa inyo sa balitang ito?